So, good morning mga katropa. Ayan, ah, Sabado ngayon, August twenty-nine. Ayan, prepare tayo for ba- uh, bike ride ulit tayo. Uh, Taal. Baka magtaal ako, Ariel's, Lomi, tas Taal. May bubudulin tayo na tropa. May nakasama akong isang kasama ko sa trabaho, sasama siya sa akin ngayon ng ride. Bubudulin natin siya. Kaya abangan nyo mamaya. Oh, time check lang tayo guys, dahil di pa ako naliligo. Yan. four oh three. four thirty meet up namin sa bahay nila. So, wait lang mga tropa. Balikan ko kayo. Maliligo lang ako dahil nakakaya. Bubudol tayo. So, yan na po guys. Andito na po si Boss Raymond Pili. Yan. So guys, time check, four fifty-nine. Start kami ng ride ngayon. Tayo. five fifty-three, check time tayo. Ito nga pala si Boss Raymond Pili. Yan. Para makita nyo kapogian. Madilim kanina eh.
Morning, good morning.
Nasa Nuvali na tayo. Ang ride namin ngayon ni Raymond is Taal. Papapiliin ko siya saan kami aahon, Sampaloc o Sungay. Bahala na siya kung saan siya gusto, saan niya gusto. Pero ngayon, pupunta muna tayo sa Ariel's Lomi. Papakita ko sa inyo yung masarap na lumihan dito sa Calamba at mga pinupuntahan talaga ng bikers. So guys, this is it. Going Ariel's. Trail na tayo. Trail time.
And guys, ang daming baka, baka, <laughs> baka. You see that? Baka. Oo. Nakita niyan? Baka. Padaan po. Yan po ang baka. Padaan po mga baka. Baka. Ayan guys, may nakisa, may kasama tayong baka. Ayos ba guys? Ano tayo, pang kaldereta. So ayun guys, palabas na kami ng train. Konti na lang to. Tayo natin yung tropa. Tayo natin si Boss Raymond. Morning. Yan na po si Boss, Boss Raymond. Yan na. Whoop, whoop. Mag-i-start na tayo pababa papunta Talisay. Ayan. Nandito na tayo sa ano, trademark nitong ano to, lugar na to. Colorful pader. <laughs> Yan o guys, colorful. Ha? <laughs> Colorful lang. Yan ang trademark na sa lugar na to eh. Colorful, colorful na pader. Let's go! Po, main road na Talisay na kami. Nakakanan kami. Papunta Sungay or Sampaloc.
Yan guys. Ito yung papuntang Sungay Road. Wala, dito tayo. Yan. Ito yung Sungay Road. Ano man, saan tayo? Saan mo gusto? Sungay Road o Sampaloc?
Sampaloc muna tayo, tapos balikan natin to.
Oh, sa Sampaloc na daw muna kami.
Tapos balikan natin.
Babalikan na namin tong Sungay Road. Yan. Pinakita ko lang yung daan. Ah, tinanong ko yung tropa. Sampaloc daw. So, let's go. Woohoo! Ayun o, ayun pupuntahan namin, no? Pero ito yung daan. Uy. So, yun guys, oh. Yun, no. Tama, wait lang. Ayusin ko na yung camera ko. So, ayun guys, oh. Hindi ko alam kung masusum ko siya, pero hindi, fade. Yan. Ayun yung akitin natin. Ayun, hirap pala dito sa ano, GoPro. Hindi ko masum. Try natin yung close road. Ha? May nakalagay dito, oh. <laughs> Close road. Tatry natin. Sayang ang punta eh. Sana hindi sarado. Nakita nyo kanina may nakasulat na road close. Sana lusot tayo hanggang taas. Ayun, nine twenty-seven. Start tayo guys. Tingnan natin kung sa Raymond. Thanks God. Hindi ganun kainit. Hindi ganun kaaraw. Ito yung masarap na ride eh. Pag sinuswerte ka naman. Lalo sa Raymond, napakaswerte na tao. <laughs> Ito yung mga sulit na ride. Sulit. At enjoy na ride. Ito yung mga natin. Kasi mas na. Yan na po si Sir Raymond. Yan, solid na solid. Solid ba, sir? Isang thumbs up naman dyan. Yan. Yan, guys. Yan pa, pare. Hindi pa tapos yan. <laughs> Huwag kang mumura. ten fifteen. Oras na fifteen, guys. Wala pa tayo sa kalahati. Nagtagal kami sa picture taking ni Raymond kanina. Ang ganda ng view dun sa spot na yun.
It's dangerous curve. So yan guys, so nine kilometers pa tayo para makarating sa Tagaytay. Yan. Grabe. Sulit. So guys, uh, dito pa rin tayo. nine, twelve oh six. twelve oh six po. Kaso, magbabago kami ng plano ni Raymond. Kailangan namin tapusin ko yung hanggang sa may Olivares ang labas. Kasi, so guys, hinintay ko lang sa Raymond. Ayun yung McDo. Diyan na lang tayo dadaan. Para medyo madali na lang para sa kanya. Kasi pag diniretso pa to, isang straight to na diretso, puro ahon pa. Tapos ang labas niyan, yung circle sa Olivares. Yan guys. Yan namin dadaanan dyan, shortcut. Pre, may sasakyan ha. Yan guys. Gumawa kami ng pinagbabawal na teknik. <laughs> Pinagbabawal na teknik. Shortcut.
Ayun guys, oh. Ayun lang naman yung circle na yun, no? Kapraso lang yun, no? Sinorkat na namin kasi puro ahon siya. Isang diretso ahon, baka di na kayanin ito. Ay, yung line na yun, pag diretso natin eh. Ayun, di kami, di mo diretso. Di mo na tinapos. Ay, may harang doon. Ayun, may harang pala, buti na lang. So yun guys, may tip, mayroon tayo nakuha tip kay kuya. May harang pala doon. Sa, sa isang ahon yun. Buti na lang. Hindi na natin sinorkat. Ganun din naman, kapraso lang yun eh. Kapraso, kapraso lang naman, kaso sa diretso ahon lang yun. Medyo tapos din naman natin yung anong to. Siguro revenge na lang after na wala na M E C Q para diretso makita ko yung mismo circle ng Olivares ng Tagaytay. So maghanap na kami ng food trip. Gugutom na yung tropa. Baka makagalit pa ako pag di na sumama sa akin pag hindi ko pinakain to. So guys, San Pedro, tayo na tayo. Kaya po, San Pedro. Pedro Plaza.